Isang pampasaherong bus ng German Espiritu Liner Incorporated ang nasunog kaninang gabi, bandang alas sais kuwarenta y singko ng gabi Agosto twenty-three, dos mil twenty-five sa kahabaan ng P. Tuazon bago ang intersection sa EDSA westbound. Agad na rumesponde ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection, B F P, at Metropolitan Manila Development Authority, M M D A, upang apulahin ang apoy at tiyakin ang kaligtasan ng mga motorista at pasahero sa lugar. Ayon sa ulat, kuha sa video ni Marion Bodoso ang aktwal na pagkakasunog ng bus na halos ilang metro lamang ang layo mula sa kanyang kinatatayuan. Samantala, si Ladyhope Evangelio, na nooy nasa sakayan, ay nakunan din ng video ang pagliyab ng naturang bus. Sa kasalukuyan, inaalam pa ng mga autoridad ang sanhi ng sunog at kung may naiulat na nasaktan sa insidente.